Sa tuktok ng nagtataasang gusali sa puso ng Makati, sa loob ng opisina ni Miguel Alfonso, ang C E O ng Teknosolusyon Incorporated, isang hindi maipaliwanag na hiwaga ang unti-unting sumisibol. Hindi ito isang malaking eskandalo o isang problemang pangkorporasyon. Ito ay isang bagay na mas banayad, mas personal. Ang kanyang lamesa, na dati kasing lamig at kasing organisado ng kanyang mga desisyon, ay nagsimulang magpakita ng mga senyales ng ibang kamay. Isang halos hindi mahahalata, ngunit pamilyar na amoy, hindi ng mamahaling panlinis, kundi parang amoy bahay. Isang maliit na bulaklak na iginuhit sa gilid ng isang basurang papel, na tila nagpapaalala ng isang mundong malayo sa mga spreadsheet at board meeting. Sino ang palihim na nag-iiwan ng ganitong mga bakas ng init sa kanyang malamig na mundo? At bakit tila ang munting hiwagang ito ay nagsisimulang pumukaw sa isang bagay na matagal nang natutulog sa kanyang puso? Si Miguel Alfonso, sa edad na tatlumpu't lima, ay larawan ng tagumpay. Gwapo, matalino at nasa rurok ng kanyang karera. Ang Teknosolusyon, na kanyang itinatag kasama ang ilang kaibigan, ay isa na ngayon sa mga nangungunang kumpanya sa teknolohiya. Ang kanyang araw ay puno ng mga pulong na walang katapusan, mga desisyong kailangang gawin agad, at ang bigat ng responsibilidad sa libu-libong empleyado. Ang kanyang opisina, na may malalawak na bintanang tanaw ang buong syudad, ay kanyang santuwaryo. Bawat bagay ay nasa tamang lugar, bawat detalye ay pinag-isipan, isang refleksyon ng kanyang kontrolado at metikulosong pamumuhay. Ngunit sa paglubog ng araw, kapag ang mga ilaw sa ibang opisina ay isa-isa nang namamatay, at ang ingay ng syudad ay napapalitan ng isang malayong ugong, ibang Miguel ang lumalabas. Ang isisi na walang kinatatakutan ay nagiging isang taong mag-isa sa kanyang malawak at modernong kondo. Ang bawat sulok ay sumisigaw ng karangyaan, ngunit walang init, walang tunay na tahanan. Minsan, habang nakatitig sa mga ilaw ng syudad mula sa kanyang balkonahe, hindi niya maiwasang isipin ang kanyang ina. Ang mga kamay nitong magaspang sa pagtatrabaho, ang mga sakripisyo nito para lamang makapagtapos siya ng pag-aaral. Ang mga alaalang iyon ay nagbibigay sa kanya ng determinasyon, ngunit kasabay nito, isang kirot ng pangungulila sa isang bagay na hindi kayang bilhin ng pera. Sa kabilang banda, sa mga oras na si Miguel ay pauwi na, nagsisimula pa lamang ang araw ng trabaho para kay Aling Nena. Isa siya sa mga miyembro ng evening shift cleaning crew ng Teknosolusyon. Nasa mga huling taon na siya ng kanyang kwarenta, isang biyuda na mag-isang itinataguyod ang kanyang sampung taong gulang na anak, si Maya. Si Aling Nena ay hindi nagrereklamo. Bawat pagod, bawat patak ng pawis, ay para kay Maya. Si Maya ang kanyang araw, ang kanyang buwan, ang kanyang mga bituin.
Si Maya ay isang batang tahimik, matalino at may ginintuang puso. Dahil walang ibang mapag-iiwanan, lalo na't gabi ang trabaho ng ina, minsan ay isinasama siya ni Aling Nena. Sa isang maliit na utility room, sa tabi ng mga mop at timba, doon gumagawa ng kanyang takdang aralin si Maya, o kaya'y tahimik na gumuguhit sa kanyang mumurahing kwaderno. Mahigpit ang bilin ni Aling Nena, "Anak, huwag kang lalabas dito, ha? At huwag na huwag kang gagalaw ng kahit ano sa mga opisina, lalo na sa opisina ni Sir Miguel. Naiintindihan mo ba?" Laging tumatango si Maya, naunawaan ang kahalagahan ng trabaho ng kanyang ina. Ngunit minsan, habang naghihintay, hindi niya maiwasang sumilip sa mga naglalakihang pinto, nagtataka kung ano ang itsura ng mundo sa loob ng mga iyon. Ang unang napansin ni Miguel ay ang kanyang mga panulat. Lagi niyang iniiwan ang mga ito sa isang partikular na ayos. Ngunit isang umaga, natagpuan niya itong nakaayos ng mas perpekto pa, na tila may sumukat pa sa pagitan ng bawat isa. Sumunod ay ang isang maliit na mantsa ng kape sa gilid ng kanyang desk, na balak sana niyang punasan kinabukasan, ngunit pagbalik niya, wala na ito, malinis na malinis. At pagkatapos, ang mga doodles. Isang araw, may nakita siyang isang maliit na pusang may pakpak na iginuhit sa isang post-it note na akala niya inaitapon na niya. Kinuha niya ito. Ang guhit ay simple, pambata, ngunit may kakaibang alindog. "May bago ba tayong cleaner sa floor na to?" Tanong niya isang araw sa kanyang sekretarya, si Ikim Santos. "Wala naman po, Sir Miguel. Sila Aling Nena pa rin po ang naka-assign dito," sagot nito. Kumunot ang noo ni Miguel. Kung ganoon, sino? Hindi niya ito ipinahalata, ngunit ang maliit na misteryo ay nagsimulang kumain ng kaunting espasyo sa kanyang isipan, isang kakaibang palaisipan sa gitna ng kanyang mga seryosong problema. Nagiging isang uri ito ng inaabangang sorpresa. Ano kaya ang susunod niyang mapapansin? Isang gabi, nagtrabaho si Miguel ng lampas sa karaniwang oras. Maraming kailangang tapusin. Nang siya'y paalis na, sinadya niyang iwan ang isang mamahaling ballpen na medyo maluwag ang takip, na para bang aksidenteng hindi naisara ng maayos. Nais niyang subukan ang kanyang teorya. Kung sino man ang misteryosong tagapagligpit, mapapansin kaya nito. Kinabukasan, pagdating niya, ang unang tiningnan niya ay ang ballpen. Nakasara na ito ng maayos. At sa tabi nito, may isang maliit na piraso ng candy, isang lokal na brand na matagal na niyang hindi natitikman, mula pa noong bata siya. Napangiti si Miguel. Hindi ito corporate espionage. Hindi ito isang taong gustong manira. Ito ay iba. Isang bagay na nagpapagaan ng kanyang dibdib. Kaya't isang gabi, nagpasya siyang manatili sa opisina ng mas matagal kaysa karaniwan, nagkunwaring abala pa rin sa trabaho. Pinatay niya ang pangunahing ilaw sa kanyang kwarto, tanging ang ilaw mula sa kanyang computer screen ang naiiwan. Naghintay siya. Ang mga oras ay tila gumapang.
Narinig niya ang pagdating ng cleaning crew, ang mahinang kalansing ng kanilang mga kagamitan, ang kanilang mga bulungan habang sila'y nagtatrabaho sa labas ng kanyang opisina. Maya-maya, narinig niya ang marahang pagbukas ng kanyang pinto. Isang maliit na anino ang pumasok. Hindi ito si Aling Nena. Mas maliit. Mas bata. Dahan-dahang lumapit ang anino sa kanyang lamesa. Sa liwanag mula sa monitor, nakita ni Miguel ang isang batang babae, si Maya, na may hawak na isang maliit at malinis na basahan. Maingat niyang pinunasan ang ibabaw ng lamesa, inayos ang mga gamit, at pinulot ang isang maliit na piraso ng papel na nahulog sa sahig. Bawat kilos niya ay puno ng konsentrasyon at respeto, na para bang ang ginagawa niya ay isang sagradong ritual. Tumikhim si Miguel, hindi masyadong malakas, sapat lang para marinig. Napatalon si Maya sa gulat, ang kanyang mga mata ay nanlaki na parang mga platito. Nabitawan niya ang basahan. Ang kanyang mukha ay namutla. Eh sir. Eh Sir Miguel, nanginginig niyang sabi. Eh naku po. Pipasensya na po. Yumuko siya, handa ng mapagalitan. Inaasahan ni Miguel na makakaramdam siya ng inis. Pagkatapos ng lahat, ito ang kanyang pribadong espasyo. Ngunit sa halip, isang hindi inaasahang emosyon ang nanaig, isang halo ng pagtataka, kuryosidad, at isang kakaibang lambot sa puso. Ngumiti siya ng bahagya, isang ngiting matagal nang hindi nasisilayan kahit ng sarili niyang refleksyon sa salamin. Maya, mahinahon niyang sabi, sinisikap na huwag matakot ang bata. Anong ginagawa mo dito sa opisina ko? At bakit mo nililinis ang lamesa ko? Nanginginig pa rin ang mga kamay ni Maya. Kay kasi po. Eh sir. Nakikita ko po si nanay pagod na pagod po siya lagi pag-uwi. Naisip ko po na kung kung malinis po lagi ang lamesa niyo, baka po, baka po matuwa kayo sa kanya o baka po mabawasan kahit konti ang trabaho niya. Ang mga salita ay lumabas na parang mga bulong, puno ng sinseridad. E yung tela po, malinis po yan. Galing pa po sa bahay. At at minsan po, yung mga papel niyo na itatapon na, ginuguhitan ko po muna bago ko po ilagay sa tamang basurahan. Pasensya na po talaga, sir. Sakto namang sumilik si Aling Nena, nag-aalala kung bakit matagal si Maya. Nang makita niya ang eksena, si Maya, si Sir Miguel, ang basahan sa sahig, halos manlambot ang kanyang mga tuhod. Agad siyang pumasok, hila-hila si Maya. Sir Miguel. Diyos ko po, patawarin niyo po kami. Kasalanan ko po. Maya, ano ka ba naman, anak? Sinabi ko na sa iyo. Ang boses ni Aling Nena ay puno ng takot at hiya. Handa na siyang mawala ng trabaho. Aling Nena, Maya, sandali lang, sabi ni Miguel, itinaas ang isang kamay.
Huminahon po kayo. Hindi ako galit. Tumingin siya kay Maya na nakayuko pa rin. Maya, nakita ko ang mga drawing mo. Magaganda sila. Lalo na yung pusa na may pakpak. Bahagyang nag-angat ng tingin si Maya, isang munting kislap ng sorpresa sa kanyang mga mata. Talaga po, sir. Sabi ni Miguel. May talento ka sa pagguhit. Ngumiti siya. At salamat sa pag-aalala mo sa nanay mo at sa paglilinis mo ng lamesa ko. Kinuha niya ang candy na nasa tabi ng kanyang ballpen. Ito ba, ikaw din ang nag-iwan? Tumango si Maya, mas lalo pang namula. Paborito po kasi iyan ng lolo ko dati, sir. Naisip ko po, baka magustuhan niyo rin. Mula noon, nagkaroon ng isang lihim na pagkakaibigan sa pagitan ng C E O at ng anak ng tagalinis. Hindi na palihim ang paglilinis ni Maya. Sa pahintulot ni Miguel at sa medyo nag-aalangang pagsang-ayon ni Aling Nena, si Maya ay naglalaan ng ilang minuto bago sila umuwi para ayusin ang lamesa ni Sir Miguel. Minsan, nag-iiwan si Miguel ng mga bagong Crayola o art paper. Minsan naman, nagkukwento si Maya tungkol sa kanyang mga kaklase o sa pusa nilang si Mingming. Natutunan ni Miguel ang tungkol sa mga pangarap ni Maya. Gusto niyang maging isang artist o kaya ay isang guro. Nalaman din niya ang mga pangamba ni Aling Nena, ang kanyang tahimik na pagsisikap na mabigyan ng magandang kinabukasan si Maya, lalo na ang kanyang pag-aalala sa gastusin sa pag-aaral nito. Isang araw, habang nagkakaroon ng brainstorming session si Miguel, kasama ang kanyang creative team, para sa isang bagong educational app na kanilang ilulunsad, hindi sila makahanap ng tamang visual identity. Lahat ng mga proposal mula sa mga professional graphic artists ay tila masyadong corporate, masyadong pulido, walang puso. Kailangan natin ng isang bagay na authentic, sabi ni Miguel, medyo dismayado. Isang bagay na talagang magugustuhan ng mga bata, hindi yung akala lang natin na magugustuhan nila. Biglang, parang isang bombilya ang umilaw sa kanyang isipan. Ang mga guhit ni Maya. Ang mga simpleng linya, ang mga buhay na kulay, ang walang kaparis na imahinasyon. Kinuha niya ang kanyang telepono at tinawagan si Aling Nena. Aling Nena, pwede po bang makausap si Maya sandali? May ipapakiusap lang po sana ako. Nang hapong iyon, dinala ni Miguel si Maya sa isang maliit na meeting room, kasama ang ilang piling miyembro ng kanyang creative team. Binigyan niya si Maya ng malinis na papel at mga dekalidad na pangkulay. Maya, sabi niya, kunwari, gagawa ka ng mga kaibigan para sa mga bata. Anong itsura nila? Anong ginagawa nila? Sa simula, nahihiya si Maya.
Ngunit nang makita niya ang mga ngiti at encouragement mula kay Miguel at sa team, unti-unti siyang nag-relax. Ang kanyang mga kamay ay nagsimulang gumalaw ng may kumpiyansa. Gumuhit siya ng isang matabang kunehong may salamin na nagbabasa ng libro, isang paru-parong may mga pakpak na kulay bahaghari, isang batang lalaking nakasakay sa isang ulap na may ngiti. Bawat karakter ay may sariling personalidad, may sariling kwento. Ang team ay tahimik na nanonood, namamangha sa natural na talento ng bata. Pagkatapos ng isang oras, ang lamesa ay puno na ng mga makukulay na obra ni Maya. Kinuha ni Miguel ang isa, isang larawan ng isang munting bituin na may hawak na lapis at papel, masayang gumuguhit. Ito, sabi ni Miguel sa kanyang team. Ito ang puso na hinahanap natin. Ang mga sumunod na linggo ay naging abala. Sa ilalim ng gabay ng creative team, at sa patuloy na inspirasyon mula kay Maya, nabuo ang mga karakter at ang buong mundo ng Team Munting Kaalaman, ang pangalan ng kanilang bagong A P I. Si Maya, syempre, ay binayaran ng tama para sa kanyang mga kontribusyon, isang bagay na ipinagpilitan ni Miguel. Ang perang iyon ay malaking tulong para kay Aling Nena. Dumating ang araw ng Big Reveal sa buong kumpanya. Ipinakita ni Miguel ang mga disenyo para sa A P I. Walang nakakaalam kung sino ang artist sa likod ng mga ito. Ang reaksyon ay puro positibo. Ang galing! Ang cute! Siguradong magugustuhan ito ng mga bata, sabi ng isa sa mga department heads. Ngumiti si Miguel. Nasisiyahan akong nagustuhan ninyo. Dahil ang artist sa likod ng mga disenyong ito ay isang napaka-espesyal na tao. Huminga siya ng malalim. Gusto kong ipakilala sa inyo si Maya. Pumasok si Maya sa conference room, hawak ang kamay ng kanyang ina, si Aling Nena. Pareho silang kinakabahan. Nagpalakpakan ang lahat nang malaman nila ang kwento, kung paano nagsimula ang lahat sa isang batang palihim na nagpupunas ng desk ng si Maya, sabi ni Miguel, lumuhod siya para magkapantay sila ng bata. Dahil sa iyong talento, at higit sa lahat, dahil sa iyong kabutihang loob, hindi lang ang aming A P I ang nabigyan mo ng buhay. Binigyan mo rin kami ng inspirasyon. Tumingin siya kay Aling Nena na hindi na mapigilan ang pagluha. Aling Nena, dahil sa ipinakitang dedikasyon at integridad ni Maya, at bilang pasasalamat sa kanyang malaking naitulong, nais ng Teknosolusyon na ialok kay Maya ang isang full scholarship. Sasagutin namin ang kanyang pag-aaral mula elementarya hanggang kolehiyo sa kahit anong paaralan na kanyang piliin. Napahagulgol si Aling Nena. Sir Miguel.
Diyos ko po, hindi ko po alam kung ano ang sasabihin ko. Maraming maraming salamat po. Niyakap niya si Maya ng mahigpit. Si Maya naman, bagamat naluluha rin, ay may malaking ngiti sa kanyang mga labi. Isang ngiti na kasing liwanag ng mga bituin na kanyang iginuhit. Walang anuman po, Aling Nena, sabi ni Miguel, tumatayo. Si Maya ang nagbigay sa amin ng regalo. Itinuro niya sa amin na minsan, ang pinakamagagandang bagay ay nagmumula sa pinakasimpleng kabaitan. Pagkatapos ay ibinahagi ni Miguel sa lahat ang isang maikling alaala mula sa kanyang kabataan, isang estranghero na nagbigay sa kanya ng pamasahe noong wala siyang pera para umuwi, isang maliit na kabaitan na hindi niya kailanman malilimutan. Ang kabaitan ay parang isang binhi, sabi niya. Kapag itinanim mo, tutubo ito at mamumunga ng higit pa sa iyong inaasahan. Ang i-munting kaalaman ni Appy, na may mga karakter na nilikha ni Maya, ay naging isang pambihirang tagumpay, hindi lang sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang bansa. Minahal ito ng mga bata, pinuri ng mga guro at pinagkatiwalaan ng mga magulang. Ang kinabukasan ni Maya ay naging maliwanag at sigurado. Si Aling Nena naman ay nabigyan ng promosyon sa Teknosolusyon, hindi na siya tagalinis, kundi isang supervisor na sa kanilang department na may mas mataas na sahod at mas maayos na oras ng trabaho. Mas marami na siyang oras para sa kanyang pinakamamahal na anak. Si Miguel Alfonso. Nagbago rin siya. Ang dating C E O na laging seryoso at tila malayo ay naging mas palangiti, mas madaling lapitan. Natutunan niyang ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa kita ng kumpanya, kundi pati na rin sa epekto nito sa buhay ng ibang tao. Ang kanyang malaking kondo ay hindi na kasing lamig ng dati, madalas na itong napupuno ng tawanan kapag dumadalaw si Maya o kapag nagkakaroon sila ng munting salo-salo kasama si Aling Nena. Sa kanyang lamesa, sa gitna ng mga papeles at gadgets, may isang maliit na naka-frame na drawing, isang munting batang babae na may hawak na basahan, nakangiti sa isang malaking gusali. Ito ang paboritong drawing ni Miguel. Isang paalala na ang isang simpleng desk na palihim na pinupunasan ng isang bata dahil sa pagmamahal ay maaaring maging simula ng isang napakagandang kwento. Isang kwento ng kabaitan, ng pagkakataon, at ng hindi inaasahang pagbabago. Dahil minsan, ang pinakamaliliit na kamay ang may hawak ng pinakamalalaking aral, at ang pinakapayak na puso ang nagdadala ng pinakamatinding liwanag.